Yun na, you can start earning na, kabagis ay amigos, amigas. Wow. Dumating na rin sa wakas. <laughs> Uh, sige yan, sipag-sipag na kayong mag-live, mag-upload ha. Ate Noe, ayan, malapit-lapit na rin yan. Lapit na rin yung ma-monetize. Si Ate Noe, ayan, di ba? Pag may tinanim, may anihin. Pangalawang video, kam kabsat amigos, amigas. Grabe no, go challenge, challenge sayaw, oh. Oh yeah. Oh yeah. Yun. Yun. Magaling pang umindak si kami, kabagis, amigas, amigos pala. Yun. <laughs> Oh yeah. One, two. Eight million, ma'am, amiga, dan sa Google Pin mo. Congrats, ayun. Sabi ko na nga ba eh. Nadali rin ni I B. Nadali, nadali.
Ayan, si ano kaya? Si Kabsat H K Warrior. Tingnan natin si uh, ito. Aba, dito muna tayo sa yung one point nine. Ayan o. Sabi ko sa inyo eh, mahusay sumipa yan eh. Pag kayo nasipa ni Ella J, sigurado uh, bulagta ka, bulagta. Dito tayo sa yung uh, knuckle, knuckle uh, plank, ano? Prank. Knuckle prank. Oh. Insan K B! Next kita. Palalakisan ng iyong knuckle prank. Din manood tayo ng kanyang latest attending my taekwondo class every Sunday. Ayan. Siyempre, paharangan muna natin si uh, Kabsat uh, Huwang galing, ang galing.